Merienda ta, guys. Sampurado. Nung isang araw, lugaw. Ngayon, panihapon, sampurado.
Hindi na.
Kaya gud. Nung isang araw, parehas lang. Kaso lang, ito may kulay. Sampurado. Nung isang araw, yung sa vlog ko, lugaw. Pag walang kulay nito, lugaw rin.
Anong difference?
<laughs> Siyempre, difference kasi yung una kong vlog, white yun.
Anong difference?
<laughs> Eh, <laughs> ito, may color brown. Eh, chocolate na siya eh. Eh, ang tawag nito ay
Champurado.
Sampurado.
Champurado, hindi sampurado.
Champurado.
Burger wet yan. Burger wet.
Champurado, hindi sampurado.
Burger yan.
Kasi Sampo yan, sampung mga <laughs> daliri. Hindi ang kutsara. Ang
Sige lang. Sige lang.
Sudlan sa tubig, magkulo-kulo.
Burger, ano, natatawa ka ba sa ano ng lola mo? Sa joke ng lola mo? Natatawa ka ba? Ha?
Hindi na nga.
Tawagin mo nga si Elizabeth Ramsey.
<laughs> Ito na nga eh. <laughs> Oy, naalala ko. Sa company ako, sa pinasukan ko dati, nag-ano kami, tuwing December may ano kami, may party-party. Tapos nagagawan kami. Nagagawan every year talaga nagagawan. Tapos nagbayad pa kami ng ano, ng makeup artist. Ako, si Grace, <laughs> si ano ba yun? Tawag nito basta lima mi. Tag 500 namin. Tag 500 kami bayad. Tapos ang event noon sa ano namin sa Taguig, sa may Shangri-La. Olo! <laughs> Kami ni Grace at saka ni Lisel at saka yung isa kong kasama, saka si Kate. Mga first time. <laughs> Mga first time nakagown te. Tapos, alo, tapos ang mga ano namin, iba-iba ang hitsura namin. Sabi naman ni Grace at saka ni ano, yung isa kong kasama, "Hala, hala Lisa, para kang si Elizabeth Ramsey."
Parang pala si Elizabeth Ramsey.
Kasi ang buhok ko, ginanon dito, yung may donut, ginanan niya, ganyan. Talagang mukha talaga akong Elizabeth Ramsey. Eh di, oras na eh. Ang alam, uulitin pa. Eh di, tapos ang gown ko ay nakahaba ang ano ko, gown, nirintahan ko rin yung gown, 500 ang isa, tapos bayad pa sa makeup artist, 500, di 1,000 ang gastos ko noon. Eh di, yun na, tapos na, eh di papunta namin sa Taguig, doon sa Shangri-La. Traffic, wala pagdating namin, te, akala mo artista. <laughs> Or na si Grace, tinginan ang pagbaba pa lang, ang paa, akala mo. <laughs> Nakagown lang kami lahat, tapos naka-heels. Sumunod si Lisel, tapos sumunod si Kat, sumunod ako. Hala, pagpasok doon, sabi niya, "Good afternoon, ma'am." Binuksan pa ng mga pintuan doon na sa lobby. <laughs> Siyempre, first time, eh, mga anga nga, hindi namin alam kung... <laughs>
Kung ano.
Tapos pagdating namin, tapos sabi ng mga guard doon, nag-assist, "Ay, ma'am," siyempre, nakagown ka, ang alang tawag, "Ay, ma'am, saan po kayo?" Sabi ko, sabi namin, "Ah, dito po yung ano, yung dito pa ano yung ano na tawag nito, i-held yung event namin."
Kumain ka na. Ubos na
"Anong company?" Ganito, Blue Pearl. "Ah, sige, akyat kayo doon." <laughs> Mga heels namin bago. Ang sakit sa paa. <laughs> Hindi bale, alam mo, ang tagal namin, ang ginawa ko, ang sakit talaga. Alam mo, kinuha ko yung ano ko, sandal. Nakapaa na lang ako, te. <laughs> Kasi ang haba kasi din yung gown ko eh. Tapos, nanalo baya kami. Tapos, may manalo ka doon kung sino ang pinakamagandang damit. Nabunot din kami, naka ano din kami, naka 10,000 din kami. Oo, sa mga housekeeping. Tuwang-tuwa kami eh. Yan. 5 years. 5 years kami naka-experience na ganun. Dapat ganun na. Iba-iba ang ano mo.
Wala yan dito.
Pwede naman sumali sa iba. Eh dito wala sila ganun, hindi sinasaling mga katulong nila.
Pero sa amin, every year talaga yan, te. May mga gown. Mag-gown talaga kami. Tapos ang mga lalaki, ano talaga, attire talaga din. Tapos, bawat ano namin, bawat
Kahit hindi naman ka mag-attire, kung at least kung anong occasion ng mga outside man o inside, kasali pa rin sa loob ng bahay.
Hindi, hindi. Sa amin, Sa amin,
Kasi ganun yung amo namin doon sa Corinthian eh. Sinasama kami.
Eh, sa amin company. Tapos bawat ano, Oo.
Walang matira sa bahay, ubos yan lahat. Doon kami lahat sa isang ano yan, yung kainan.
Bawat ano sa amin, housekeeping, admin, HR, may presentation doon na magsayaw, ganun.
May ano naman talaga yun.
Nakakatawa.
Mag-contest-contest kayo.
Eh di, kainan na.
May premyo eh.
<laughs> Kung hindi ka talaga sanay yung mga pagkain. <laughs>
Manol ikaw. Manol, manol. Istorya bla na, di nauna mo pa kasi tawa mo.
Tapos sa kain, sabi ni Grace, ito lang pagkain. <laughs> Tapos sabi ni nauna, baliktad, nauna ang ano, sabi ko, di, ang daming plato, di, kumain ka na lang. First, tanong ka sa akin, wala din ako experience, first time din. <laughs>
<laughs> Oh, sadya na kay pareho man ignorante.
Oh, first time namin nakaganyan. Pero nung pangalawa, hindi na kasi pangalawang ano, pangatlo, pangapat, hindi na.
May experience na eh.
Na-experience. <laughs> Pero nung first time lang, anga-anga lang.
Ah, oh, na. Manol-manol lang ng bago. Pero makakuha ka ng ideya.
Pero kahit ganun ka, oo, pero kung kanang first time mo ganun, siyempre kahit sino naman kasi hindi mo man lang talaga naranasan yan eh.
Mm, ah.
Pero ma-enjoy mo.
Oo, ah. Pareho pa kung pareho kayong kalog.
Tapos, bawat table namin may mga alak. <laughs>
Anong nangyari sa alak na yan?
Yung isa kong kasama, si Grace, sabi ni Grace at saka ni Kat, "Ulisa, minom ka oh." Hindi rin ako uminom kung ako lang. Di inom din kayo. May San Mig din, oh. Kanya-kanyang kuha ng San Mig. Tagabilang kung ilan ang iinumin eh. <laughs>
Hindi, wow.
Oo, kasi uuwi ka pa eh. Pero sa akin, dalawa lang. Natapos kami, gabi na. Doon lang talaga kami naka-experience. Ako naka-experience ng gano'n.
Mas maganda na yung may experience ka at least naalala mo.
Mm.
May memories ikaw na, ay, nakapasok ko dyan gano'n.
Tawan-tawa talaga.
May na kay kung saan ka, bigla ka lang tatapos naalala mo.
Tapos, sabi-sabi ni Ron, "Ay, Ate Lisa, uy," sabi niya sa akin. Eh, si Ron, yung IT. "Ate Lisa, ano ka? Anong tawag nito? May komedyante pala dito ah." <laughs>
<laughs>
<laughs> Tapos yung mga kasama ko, si Leslie sila saka si Grace, nagtawanan. Sabi niya, "Oo, meron. Meron dito si Elizabeth Ramsey." Ako nga, kasi kamukha talaga ako. <laughs> Baliw-baliw itong nag-ano.
Salamat kaya kayo nandito si Elizabeth Ramsey kamo.
Tapos, <laughs> pagpasok pa namin, nagpa-picture na si Ma'am Nikki, nagpa-picture kami lahat. Mga grupo namin, nagpa-picture kami kay Ma'am Nikki. Tapos kay Sir Calvin, yung boss namin, yung picture. Bawat table namin, pinipicturean, nagpa-picture si Sir Calvin sa si Ma'am, ano, Nikki. Tapos pag kinabukasan, pang ano ka pa, morning, anong oras ka na umuwi, tapos aga pa rin magising mo kasi ang pasok 6 o'clock, hindi ka pwedeng malate, aga ka rin magising. Piskot na. Tapos mga jet lag.
Jet lag, jet lag.
Jet lag. Mga jet lag. Puro pagdating doon, puro tulog, antok. Pero mayroon naman kaming ano din, yung di ka, ay, ang tawag mo, yung may ano ka ng ilang 15 minutes, pwede ka iidlip mo. Maganda rin yung may ganun kasi may experience ka nga. Dito, may experience naman tayo ah.
Experience. No, klase experience.
Ganda ng experience natin.
Ito, mga experience ito, ay hindi ito angay, ano, alalahanin.
Hindi angay pagmamalaki.
Hindi angay pagmamalaki.